Mga kapatid, isa sa mga pinaka-relatable na pagbasa sa Ebanghelyo, yung narinig natin ngayon. Sino ba namang hindi familiar dito? Sino ba namang hindi nakakaalam dito? And if anything, ito ay talagang relatable sa ating lahat. Dahil sino ba naman ang hindi nakakaranas ng krus sa buhay? Pero tatlong bagay yung naunang sinabi ng ating Panginoon at malamang alam na nating lahat, pero paalala din sa atin. Paalala din sa atin. Kalimutan ang sarili, pasanin ang krus, at sumunod sa akin. Kalimutan ang sarili, pasanin ang krus, at sumunod sa akin. Pag sinabi natin kalimutan ang sarili, unang-una, alalahanin muna natin na lahat ng mabuting bagay ay nanggagaling sa Diyos. Sabi nga sa ating salmo, sabi nga doon sa tinugon natin kanina, nasa kamay ng Diyos ang buhay at nasa pa siya ng Maykapal ang buhay at kamatayan. Bago natin makalimutan ang sarili, kailangan tandaan muna natin na on our own, na sa sarili natin, wala naman talaga tayong magagawa. Sino ba naman tayo? Tayo ay pawang alabok lamang sa mata ng Panginoon. Kaya kung iisipin natin, kung talagang uunahin natin ang Diyos at ang kanyang ginagampanang papel sa buhay natin, talaga namang hindi natin maiiwasan na kalimutan ang sarili natin. Dahil ang ibig sabihin ng kalimutan ng sarili ay unang-una, unahin ang Diyos. Isipin muna ang Diyos. At lahat ng bagay na kung ano meron tayo ay nanggagaling sa Diyos. Kaya magpakumbaba tayo. Magpakumbaba tayo sa plano ng Diyos. Yan ang ibig sabihin ng paglimot sa sarili. Pero ano pang ibig sabihin ng paglimot sa sarili? Ang ibig sabihin ng paglimot sa sarili ay kalimutan o pilitin na wakasan ang lahat ng masama sa buhay natin. Lahat ng kasalanan, lahat ng bisyo, lahat ng pagkakamali, lahat ng hindi nakakatulong sa atin para maging mabuti. Yun ang paglimot sa sarili. Sinasabing paglimot sa sarili o denial of oneself dahil talagang mahirap.
Dahil talagang hindi madali. Di ba tayong mga tao, may mga bagay na alam na nga nating mali, alam na nga nating kasalanan, pero paulit-ulit nating ginagawa, di ba? May mga bagay na alam nating mali, pero gustong-gusto nating gawin. Kahit naman sa hindi mga mali, di ba? For example, sa mga merong diabetes, alam na ngang bawal ang sugar, tuloy pa rin. O di kaya naman, wala akong pinatatamaan ha, o di kaya naman dun sa mga may high blood, alam na nga bawal yung taba, bawal yung oily, sige, tuloy pa rin. O dun sa mga mataas na nga yung creatinine, alam na nga wag nang sa maaalat, sige, tuloy pa rin. Ganon din naman sa buhay espiritual natin. May mga bagay na alam nating mali, pero tuloy pa rin. At ano yung ibig sabihin ng paglimot sa sarili? Kapag ka nagtitiis tayo sa mga bagay na hindi pwede, pagka nagtitiis tayo, pag humihindi tayo sa mga bagay na makasalanan at tayo ay naghihirap, tayo ay nahihirapan dahil sa pagtanggi natin sa masasamang pita ng laman at ng ating buhay, yon ang paglimot sa sarili. At yun yung unang sinasabi ng ating Panginoon, limutin ang sarili. Pero sa paglipot natin sa ating sarili, ano naman yung inaalala natin? Walang iba kundi ang ating Panginoon. Kaya lagi nating tandaan, sa bawat pagtitiis natin, sa bawat paglimot natin sa ating sarili, ang ating inaalala ay ang Panginoon. At kung meron tayong malalim na ugnayan sa Panginoon, kung meron tayong pananampalataya sa Panginoon, mas madaling limutin ang sarili. Unang-una, limutin ang sarili. Pangalawa, bitbitin ang krus. Sino ba naman dito walang bitbit na krus? Pero minsan, ang nangyayari, imbis na yakapin ang krus, imbis na bitbitin ang krus, ang ginagawa, pinuputol ang krus. O di kaya naman ang ginagawa, tinatapon ang krus. O di kaya naman ang ginagawa, iniiwan ang krus. Madali lang to. Ano bang krus natin sa buhay? Siguro sa lahat ng tanong, ito yung pinakamadaling sagutin. Ano ba ang krus mo sa buhay? O malamang ngayon, sa isip nyo, sigurado ko, meron na kayong sagot. Yan ba yung asawa nyo? Yan ba yung anak nyo? Yan ba yung kapitbahay nyo? Yan ba yung trabaho nyo? Yan ba yung karamdaman nyo sa buhay? Yan ba yung sakit nyo?
Oo, yan yung krus nyo. Pero ano ang sabi ng ating Panginoon? Bitbitin. Sa ibang pagkakataon, ang sinabi niya, yakapin. At ano ang ibig sabihin pag niyayakap mo ang isang bagay? Anong ibig sabihin pag niyayakap mo ang isang tao? Ibig sabihin, mahal mo. Kaya ang ibig sabihin din ng bitbitin ng krus, mahalin mo ang krus. Anong ibig sabihin ng mahalin? Tanggapin, pagtiisan, pagtiyagaan, pagsikapan. Dahil walang ibang daan patungo sa ating Panginoon, kundi ang daan ng krus. Habang tinitignan natin yung imahe ng Nuestro Padre Jesus Nazareno, makikita natin, bitbit niya ang krus. Hindi siya sumuko, hindi siya tumigil. Kaya nga sa tuwing tayo nakakaranas ng krus, sa Kanya tayo tumitingin, sa Kanya tayo humuhugot ng inspirasyon. Hindi niya binawasan ang krus, hindi niya iniwan ang krus. Niyakap at binitbit niya ang krus. Pero ano din yung ginawa niya? Nagpatulong siya kay Simon sa pagbitbit ng krus. Kaya sa pagbitbit natin ng krus, lagi nating tandaan, kung ano man yung krus natin, hindi mo kailangang bitbitin ng mag-isa. Magpatulong ka din. Dahil kung meron mang makakatulong sa'yo, kung hindi man yung kapwa mo, nandyan na, nakikita na natin. Kung ano man yung krus na bitbit natin, hayaan nating tulungan tayo ng Diyos. Hayaan nating tulungan niya tayong bitbitin yung krus na dala-dala natin para mas gumaan. At pangatlo, anong sabi ng ating Panginoon? Sumunod sa akin. Paano tayo susunod sa Kanya? Siyempre, lagi naman tayo nagsisimba. Yan ay pagsunod. Kung tayo nakikinig ng Kanyang salita, iyan ay ang pagsunod. Kung tayo nakikinig ng Kanyang aral, iyan ay ang pagsunod. At kung tayo nakikinig sa turo ng simbahan na sumasalamin sa turo ng Diyos, na naghahatid ng turo ng Diyos, tayo ay sumusunod sa kalooban ng Diyos. Mga kapatid, paulit-ulit na itong paalala sa atin, pero nawa patuloy nating maisabuhay. Ang sinasabi sa atin ng Panginoon ngayon, kalimutan ang sarili, Bitbitin ang krus at sumunod sa Kanya. Sa ibang salita, ang ibig sabihin nito, bitbitin ang krus, mahalin ang krus, baguhin ang krus. Ang ibig sabihin ng pagbabago ng krus, kasi minsan ang pagtingin natin sa krus, paghihirap lang talaga. Minsan ang pagtingin natin sa krus talagang kahirapan lang. Pero wag nating kalimutan na binago ng ating Panginoong Hesukristo ang kahulugan ng krus. Dahil ang kahulugan ng krus ay hindi na paghihirap. Ang kahulugan na nito ay tagumpay. Ang kahulugan na nito ay pagmamahal. Kaya mga kapatid, sa pagpapatuloy ng ating buhay, lagi nating tatandaan ang sinasabi ng ating Panginoon. Huwag nating kalilimutan. Kalimutan ang sarili, bitbitin ang krus, at sumunod sa Kanya.